Ano ang pinanghahawakan mo kapag ikaw ay nabigo? Kapag dumaranas ka ng unos sa buhay? Kapag ikaw ay dumaranas ng kalungkutan, galit, pagdududa, takot, kahihiyan, pagkabalisa at iba pa? Ano ang nakakatulong sa iyo na kumapit at magpatuloy sa buhay? Sinasabi sa Biblia na sa kabila ng mga unos sa ating buhay ay may napakaraming pangako ang Diyos. Ang salita ng Diyos ay puno ng mga pangako mula sa ating lumikha na ipinagkakaloob at ibibigay. Ang Biblia ang tunay na pinagmumula ng katotohanan at ang Diyos ay tapat upang tuparin ang lahat ng kanyang mga pangako. Sa napakaraming pangako ng Diyos, magbibigay ako ng 7 pangako na maaari mong panghawakan at angkinin sa iyong buhay. Number 1, pangako na kung hahanapin natin ang Diyos, ihayag niya ang kanyang sarili. Maraming mga Kristiyano ang mas nagbibigay ng kanilang oras sa paghahanap ng isang bagay mula sa Diyos at hindi sa Diyos mismo. Ngunit sa huli, dapat ay ang Diyos ang ating hinahanap, hindi sa isang tanda, kasaganaan o iba pang mga kaloob ng Diyos. Sa Deuteronomio chapter 4 verse 29, ngunit mula roon ay hahanapin mo ang Panginoon mong Diyos at masusumpungan mo siya kung hahanapin mo siya ng buong puso mo at ng buong kaluluwa. Iniibig niya ang mga umiibig sa Kanya at ang mga naghahanap ay nakakasumpong sa Diyos. Number 2, pangako ng pangangalaga at patnubay. Nangangako ang Diyos na aalagaan niya ang mga tao, sasagutin ang kanilang mga panalangin at gagabay sa kanila. Sa Isaiah chapter 42 verse 16, aakayin ko ang mga bulag sa mga daang hindi nila nakikita. Gagawing liwanag ang kadiliman sa harapan nila at papatagin ko ang mga daang baku-bako. Ang lahat ng ito'y aking gagawin alang-alang sa kanila. Sa Awit chapter 32 verse 8, aking tuturuan ka at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Papayuhan kita at babantayan. Ang patnubay ng Diyos ay nagbibigay ng masaganang kaaliwan sa mga taong madaling gumala at maligaw. Ipinangako ng Diyos na siya ang magiging gabay natin kahit hanggang wakas. Gagabayan tayo ng Diyos sa pinakamadilim na oras ng buhay. Gagabayan niya tayo sa putik at burak ng mundong ito. Ilalagay niya ang ating mga paa sa bato na mas mataas kaysa sa atin. Ang kanyang patnubay ay magpakailanman ibibigay sa atin habang tinatahak ang maraming landas na inaalok sa atin ng buhay na ito. Number 3, pangako ng kagalakan at kapayapaan. Ipinangako ng Diyos na pupunuin niya ang puso ng mga tao ng kagalakan at kapayapaan. Kahit gaano kahirap ang buhay, nangako siya na magkakaroon tayo ng kapayapaan at kagalakan sa ating puso. Aakayin tayo ng Panginoong Hesukristo sa kanyang tabi na ang Espiritu ay magbibigay sa atin ng lakas ng tiwala at pananampalataya. Kapag ang Panginoong Hesukristo ay nasa atin, meron tayong kapayapaan dahil siya ang ating kapayapaan. Kung gagawin nating focus ng ating buhay ang Panginoon, talagang madarama natin siya na nagsasalita ng kapayapaan sa ating mga kaluluwa. Sa mundong ito, mararanasan natin ang mga mahihirap na panahon, ngunit mapalad tayo na malaman na meron tayong malalapitan sa anumang mahihirap na sitwasyon. Sa Juan chapter 14 verse 27, kapayapaan ang iniiwan ko sa iyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa iyo, hindi gaya ng ibinibigay ng mundo ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang iyong puso, ni matakot man.
Number 4, pangako ng pagpapatawad ng Diyos. Nangako ang Diyos na patatawarin niya ang mga taong humihingi ng kapatawaran sa Kanya. Patatawarin tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan kung gagawin natin ang tamang mga hakbang. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay handang magpatawad at magpapatawad siya ng sagana. Lahat tayo ay nangangailangan ng pagpapatawad ng Diyos dahil lahat tayo ay nagkasala. Sa Mangangaral chapter 7 verse 20, walang taong nabubuhay sa daigdig na gumagawa ng mabuti at hindi nagkasala. Sinasabi na dapat nating malaman na sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, ipinahayag sa atin na tayo ay patatawarin ng Diyos sa ating mga kasalanan. Sa Roma chapter 8 verse 1, kaya't ngayon ay wala ng paghahatol sa mga na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo na nagpawi ng ating mga kasalanan sa krus. Ang ating mga kasalanan ay hinugasan ng kanyang dugo. Ang ating Diyos ay mapagmahal at mahabagin. Handa niya tayong patawarin sa ating mga kasalanan. Number 5, pangako na ibibigay ang ating mga pangangailangan. Oo, ipinangako ng Diyos na tutugunan niya ang lahat ng ating pangangailangan, kabilang ang ating pisikal na mga pangangailangan. Nilikha ng Diyos ang sansinukob at naglaan ng pagkain para sa lahat ng may mga buhay, kabilang ang mga tao. Sa Mateo chapter 6 verse 26, masdan ninyo ang mga ibon sa himpapawid, hindi sila naghahasik ni umaani, ni nagtitipon sa mga kamalig, ngunit pinakakain sila ng inyong Ama sa langit. Hindi ba mas mahalaga ka kaysa sa kanila? Kung papaanong pinapakain ng Diyos ang mga ibon, gayon din tayo na mas mahalaga kaysa sa kanila. Sa Mateo chapter 6 verse 33, datapwat hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Inilalagay ng Diyos ang mga tao sa kakaibang mga sitwasyon upang luwalhatiin siya. Nakita natin ang mga halimbawa sa Biblia. Halimbawa, si Elias ay walang tirahan sa bangin, ngunit dinalhan siya ng mga uwak ng mga tipak para makakain nang ang Panginoong Hesukristo ay nangaral at ang karamihan ng mga tao ay hindi pa kumakain. Siya ay nagparami ng 5 tinapay at 2 isda at pinakain ang higit sa 5,000 katao. Nang magkasala sina Adan at Eva, nabuksan ang kanilang mga mata sa kanilang kahubaran, ngunit naglaan ang Diyos ng mga damit para sa kanila. Kahit magulo tayo, kahit nagkasala tayo, patuloy tayong binibigyan at iniingatan ng Diyos. Sa Filipos chapter 4 verse 19, at sasagutin ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kayamanan ng kanyang kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Number 6, pangako na tatapusin ang kanyang sinimulan. Tinatapos ng Diyos ang kanyang sinimulan gaya ng ipinahayag ni Pablo sa Filipos chapter 1 verse 6. Siya na nagpasimula ng isang mabuting gawa sa inyo ay magdadala nito hanggang sa ganap sa araw ni Hesukristo. Nangako si Jesus na babalik siya para sa atin at tatapusin ang kanyang sinimulan. Sa Juan chapter 14 verse 2 to 3, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Mula noon, lagi na tayong makakasama niya.
Number 7, pangako na wala ng paghatol sa walang hanggang kapahamakan. Tayong lahat ay nagkasala at sa totoo lamang, karapat-dapat tayo sa walang hanggang kapahamakan. Ngunit ang Diyos sa kanyang dakilang pag-ibig at awa, hindi nais na tayo ay mapahamak at mahiwalay sa kanyang pag-ibig. Sa halip ay ipinadala niya ang kanyang anak upang magbayad ng ating kasalanan at nang hindi na tayo hatulan. Para sa lahat ng mga mananampalataya at tinanggap ang Panginoong Hesukristo bilang Diyos at tagapagligtas ng kanilang buhay, hindi na dapat mag-alala sa walang hanggang kapahamakan. Number 8, pangakong buhay na walang hanggan. Ang isa sa mga pinakamakapigil hiningang pangako ng Diyos ay ang pangako ng buhay na walang hanggan. Naiisip mo ba kung bakit nararamdaman ng maraming tao na may iba pang bagay sa kabila ng buhay na ito? Ito ay dahil ang Diyos ay nagtanim ng walang hanggan sa ating puso. Sa Roma chapter 8 verse 18, sapagkat iniisip ko na ang mga pagdurusa sa kasalukuyang panahon ay hindi katumbas ng maluwalhating mahahayag sa atin. Inilagay ng Diyos ang pag-asa ng kawalang hanggan sa puso ng tao. Gayunpaman, walang sino man ang makakaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa simula hanggang sa wakas. Sinabi ng Juan chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi na mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil sa pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Panginoong Hesukristo, tayo ay magkakaroon na ng buhay na walang hanggan kasama niya. Sa 1 Juan chapter 2 verse 25, at ito ang ipinangako niya sa atin, ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ilan lamang ito sa listahan ng mga pangako ng Diyos at sa katunayan ay mayroon pang mga higit sa 3,000 mga pangako sa banal na kasulatan. Aasa tayo na ang Diyos ay tumutupad sa kanyang mga pangako. Sinasabi sa 2 Pedro chapter 3 verse 9, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo ay binibigyan lamang niya ng pagkakataon ng lahat na manumbalik sa kanya sapagkat ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Nawa panghawakan natin ang mga pangako ng Diyos. Gayon din patuloy na saliksikin ang salita ng Diyos. Pagnilay-nilayan na magagamit natin bilang isang mananampalataya, mapapatunayan natin na tapat at tumutugon ang Diyos sa pagtupad sa kanyang mga pangako sa iyong buhay. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.